So ayan mga kamungkil, no. So magandang pagbabalik mga kamungkil. So ito na yung ating ginagawa mga kamungkil, oh. So ayan mga kamungkil. So tapos dito mga kamungkil, uh, ito na yung ating kuwan dito mga kamungkil, no? So magsisilbing bintana to dito mga kamungkil. So ayan mga kamungkil, no. So ayan mga kamungkil, ito na. Okay, tapos dito mga kamungkil, ano, mga kamungkil, no? Mga kamungkil, to, so ito yung magsisilbi nating hagdan dito mga kamungkil, no. So ito na yung pultahan di, dito sa hagdanan mga kamungkil. <clears throat> So tapos dito mga kamungkil, ito na yung ating kuha mga kamungkil, no. So, ayan mga kamungkil, kung napapansin niyo mga kamungkil, so ayan, no. So ayan mga kamungkil. So tapos dito mga kamungkil, ito na yung ating hagdanan na ginagawa mga kamungkil, no. Ayan, nag nagsusugod na tayo ng kapaggawa na ng forma mga kamungkil. So ito mga kamungkil, no? So ito pala yung materialis na ating ginagamit dito mga kamungkil. Tubular na one by two ug tubular na two by three. So ayan mga kamungkil. So ito mga kamungkil, no. So So ayan mga kamungkil, ito na lang yung materialis natin na binibili mga kamungkil. Ito na lang yung natitira mga kamungkil, no. So tapos dito mga kamungkil, tapos na natin to ng paggawa mga kamungkil. So ito na lang yung hindi natin na tapakan ng styrofoam mga kamungkil, no. So bukas mga kamungkil, wala tayong duty mga kamungkil, no. So ayan yung ginagawa na natin mga kamungkil, mga ilang linggo nito mga kamungkil, mga tapos-tapos na rin to mga kamungkil. So ayan, no. So ito mga kamungkil, ito na yung ating guide na susundin mga kamungkil para hindi natin ma ano mga kamungkil, no. So wala daw ito mga kamungkil. So ayan, no. So ayan. Ayan, no. Ayan, gumagawa na sila ng ano ng bintana mga kamungkil. Yun na yung bintana mga kamungkil, yung ginagawa nila mga kamungkil. So dito mga kamungkil, oh, tapos na dito mga kamungkil yung ano.
So, yun lang mga kamungkil. Maraming salamat mga kamungkil. So, lima lang kami dito mga kamungkil. Ayan, tatlo sila doon mga kamungkil. So, ta- tapos dalawa kami dito. Oo. Pares-pares mga kamungkil, no? Para hindi tayo masyado mahirapan mga kamungkil.
Ay sa siglo ba?
So, ito mga kamungkil, no? So, gumagawa na si kuya mga kamungkil. So, pangalan ka na ya? Yeah.
Steps.
Steps mga kamungkil, no? So, ito na yung steps natin mga kamungkil. Okay, baba. Mga kamungkil, no? Oh, magandang hapon mga kamungkil. So, ito na yung ating materials mga kamungkil. So, ito na yung magsisilbi natin flooring mga kamungkil, no? Para doon sa taas mga kamungkil. Oh, ayan, no? So, ito kulay puti mga kamungkil. Para, ano mga kamungkil, ligo na ligon to mga kamungkil, no? So, ayan. So, ayan lang mga kamungkil. Maraming salamat mga